Kilala mo na yun eh. Nakita mo na yun eh.
Ah, oo nga.
Yung maganda yung pupunta sa condo. Kilala mo na?
Oo.
Yun. Niisip ko nga kung parang gusto kong ligawan ulit eh. Ayan na, ayan na, ayan na.
Ako na sana sumaksak sa'yo.
Ano, Rizette?
Wala!
Ah, okay. Marie?
Ayun.
Eric? Hi!
Hi. Kamusta?
Okay lang.
You look different.
Thanks. Eric nga pala yung huling nag-usap tayo. Sorry kasi medyo masama yung paghihiwalay natin. Anyway, I'm sorry.
I'm sorry. Kalimutan mo na yun. Kamusta ka na?
Well, sa travel agency na ako. Ikaw?
Okay naman. Sa Core 24 agency na ako ngayon eh.
Ah, talaga?
Eto card ko.
Oh, anong ginagawa mo sa financing company?
Eh, part-time lang naman yun eh. Miss, babayaran ko na yun sa kanya.
Pero di ba, ang forte mo, car sales. Remember my Tito Sammy? Car dealer siya. Nagbukas siya ng showroom sa Alabang. Naghahanap siya ng staff. Are you interested? Better pay.
Bakit hindi?
Okay, sige. Sige, I'll give him a call.
Tapos malalaman mo.
Okay. So, paano? It's nice seeing you.
Nice seeing you too. Bye.
Bye.
Kasal agad?
Siyempre, no? Baka masilat pa eh. O, basta sa Friday, ah, huwag mong kalimutan yon.
Ano meron?
Ano ka ba? Pupunta tayo sa kasal ni Beauty at ni June, ano?
Ah, sa Friday na pala yun?
Oo naman. Alam mo naman nagmamadali yung tao eh. Baka magbago pa isip ni June. Ilan ba papakuha mo?
Bale, 6 na 1x1, tsaka 2 2x2 para sa file sa opisina. Tsaka para sa application na rin.
Application?
Oo. Miss. Bale, 6 na 1x1, tsaka 2 2x2. Pero bago yun, pwede ba pakuha muna kami dalawa?
Sige po.
Pwede yan?
Sige.
Magpapakuha tayo?
Oo, pakuha tayo.
Okay na po.
Tara, tara.
Pasok na po kayo.
Teka, akin naman yung bag mo.
Ay! Ay!
Mauna ako, ah. Kanto ka na lang sa akin.
Kakandong ako?
Kandong ka.
Talaga?
Tara! May nabanggit kasi sa akin si Marina job opening. Baka sakali mas maganda, di ba?
Oo, bakit hindi mo subukan? Alam mo, wala namang mawawala sa'yo kung hindi mo susubukan eh. Ay, sorry.
Oo nga eh. Iniisip ko nga eh. Pero alam mo, ang laki na talaga pinagbago niya, si Marie. Siya yung ano, yung girlfriend ko dati. Kilala mo na yun eh, nakita mo na yun eh.
Ah, oo nga.
Yung maganda yung pupunta sa condo. Kilala mo na?
Oo.
Yun. Iniisip ko nga kung parang gusto kong ligawan ulit eh. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na.
Ako na sana sumaksak sa'yo.
Ano, Rizette?
Wala!
Ah, okay. Ah, miss, ako naman yung solo.
O sige, okay na po.
Okay na to.
Opo.
Pinunti ko na lang.
O sige na po.
Okay. Sorry. Sorry. Sorry, sorry talaga. Medyo natagalan lang ako.
Okay, sige na. Late na tayo eh. Ikaw na mag-drive.
Okay.
Kaya na ba tayo hinihintay na uncle ko dun eh?
Sandali lang naman siguro yun, no? May lakad kasi ako after eh.
Okay.
O kaya, ganito, pwede mag-taxi na lang siguro ako pauwi.
Okay, sige.
June, bilisan mo nga yung judge, baka umalis!
Oo, andyan na!
Ay!
Beauty! Beautiful ka ngayon, ah!
Oo naman.
Thank you. Uy, mama, sa taxi, sandali lang ha. Dito tayo sakay.
Ah, hindi. Si Eric ang magdadrive para sa atin.
Dito na.
Wala, umalis!
Saan nagpunta?
Ewan ko.
Sumakay sa kotse ni Marie.
Kasama ka? Kasama ka sa usapan? Basta yun, basta lang. Alika na, baka umalis yung judge.
Oh, tara.
Naku, pinag-usapan ko lang yun eh. Sakay na, sakay na. Manong, manong, doon tayo sa Miss City Hall. Go!
Diretso!
Oh, ito na ho. Oh.
June?
Opo.
At Beauty? Beauty ba talaga ang totoong pangalan mo?
Oho, kasi yun ang nakita ng parents ko nung pinanganak ako eh, di ba? <laughs>
O sige. Tandaan niyo ang araw na ito kung bakit kayo nakarating sa puntong gusto niyong magpakasal.
Oo, oo, oo.
At tatandaan niyo rin ang nararamdaman niyo para sa isa't isa. At sana huwag kayong babalik sa akin pagkaraan ng isang taon para humingi ng annulment.
Ito naman, hindi yung mangyayari, Doc. Este Father, ay, Judge Honor Miss. Halika na, going na. Sige na. <laughs>
O sige, ang isa sa sekreto ng magandang pagsasama ay yung pagmamahal mo sa partner mo ng higit sa sarili mo. Yung bang mas mahal mo siya kaysa mahal mo ang iyong sarili. Ito rin ang batayan ng tunay na pagmamahal kung mas mahal mo siya kaysa mahal mo ang sarili mo. Kaya mo bang ibigay kay Beauty yon, June?
Opo. Kaya nga ako nandito at hindi ako tumakas dahil mahal na mahal ko ho si Beauty.
Oo. Mahal namin ang isa't isa.
Okay. O sige, simulan na natin.
Beauty Iruma, tinatanggap mo ba si June Bakod bilang iyong asawa sa hirap at ginhawa?
Mang Mark, kukunin ko lang yung iba kong gamit, ha?
Sige lang, wala namang gumagalaw ng locker na yan eh.